Di ba delikado yan, sir, no? At matulad tayo sa PhilHealth, di ba? Nagkaroon din tayo ng leak doon.
Oo po, delikado. Delikado ito kasi ang ginagawa ng mga hacker na to ngayon, kinukuha lang nila yung mga credentials at pwede na sila mag-log in anytime.
Oh, delikado. Opo.
At sa email, nandun yung mga sikreto natin, nandun yung mga password natin, nandun yung mga plano natin kung ano ang gusto natin gawin.
Oo. Oo. Okay.
Kasama sa mga napasok nila yung Coast Guard, DOJ, CABSEC, na mga website na pwede natin, meron nga mga sikretong pwedeng kumalat.
Oh. Ang worst pa dyan, baka pwede rin magamit yan sa pang-scam, pang-extort.
Oo. Oo. Tama. Pwedeng gamitin sa pang-scam din itong mga to at lalong-lalo na sa extortion kasi magkakakuha sila ng information. Madami sila mga information na makukuha.
So, anong dapat natin gawin dito, ngayon?
Ngayon, tama ang ginagawa, tama ang move na ginagawa ng DICT.
Okay.
So, na-detect nila at napigilan na nila, nilinis na nila yung mga system. Pero ang cybersecurity kasi ongoing process yan eh. Tuloy-tuloy dapat. Oo. At dapat palakasin ng mga government agencies, ng mga private institutions, at ng individual yung kakayahan nila sa cybersecurity. Kasi kahit gaano katibay yung cybersecurity posture mo, pag yung user mo, nagki-click pa rin ng link, mga porn site, mahahack at mahahack ka pa rin. Kaya dapat i-educate din natin yung mga users.